Magandang umaga po muli, lalawigan ng Marinduque. Ako po ang inyo po makakasama ngayong umagang ito, Kabayang Adrian Rosales, sa ating pong mga updates. Ano po, muli po tayo nagbabalik upang uh, atin po na uh, bigyan daan din yung ating mga kababayan ano, sa sitwasyon sa kanilang mga lugar. Uh, pwede po kayong uh, mag-message po ngayon para po ma-update din po yung ating mga kababayan, lalo na po yung nasa labas ng ating lalawigan. Habang tayo po ay nasa ilalim pa rin po ng signal number three dahil po sa bagyong si Ambo. Ano po? Kasama po ng ating mga partners ano, sa Marinduque News, mula dyan po sa bayan po ng Torrijos, si Kabayang Myong Mataan, Information Manager ng Marinduque, ay maghahatid din po ng mga kaganapan partikular sa bayan po ng uh, Torrijos. At ganoon din po sa bayan po ng, uh, ng Santa Cruz, ano, ay makakasama rin po natin ang ating pong uh, kapartner na si Dave Bautista upang maghatid din po ng mga kaganapan ng uh, sitwasyon diyan po sa bayan naman po ng Torrijos. Ano po? O bayan po ng Santa Cruz, ano?
So para ma-update po yung ating mga kabayan, minarapat po natin muling magbalik ano po upang uh, mabigyan din po ng detalye po tayo uh, sa iba't ibang bayan po ng ating lalawigan. Kaya sa lahat ng ating mga kabayan, pwede po kayo mag-message po ngayon. Yan po sa bayan po ng Torrijos, bayan po ng Santa Cruz, bayan po ng uh, Mogpog, Boac, Gasan at Buena Vista. Ano po ba ang inyong nararanasan ngayong umagang ito? As of uh, eight fifty-four ng umaga, pwede po kayong magmensahe ano po. At uh, siguro po habang uh, tayo po ay nag-aantabay din at uh, makikipag-ugnayan din po tayo sa ilang mga opisyales ano po ng ating pong lalawigan, lalong-lalo na po sa P D R R M O ng ating pong probinsya na kung saan sila po ang uh, uh, ahensya ng pamahalaan na siya pong uh, mag-handle ng sitwasyon po ngayon. Siyempre po, yan po ay uh, sa panguna din po ng ating pong uh, uh, Provincial Governor Presby Velasco at uh, mga municipal mayors ng bawat uh, munisipyo. Ganon din po ang M D R R M O ng bawat bayan ay makikipag-ugnayan din po tayo. So doon po sa mga uh, bayan po natin, maikling recap, ano po? Uh, sa mga hindi po nakakaalam ng sitwasyon ng atin pong uh, panahon, lalo na po yung nasa labas ng ating lalawigan at ng ating pong bansa. Ang ating pong lalawigan ay nasa ilalim pa rin po ng signal number three. Yan po ay dahil po sa bagyong si Ambo na kung saan ay medyo humina po mula sa orihinal na lakas po niya kagabi at kahapon, uh, na nananalasa dyan na tumawid sa Northern Samar. Siya po ngayon ay may lakas na lamang po na umaabot ng one hundred thirty kilometers per hour at may pagbugso na umaabot po ng one hundred eighty kilometers hour at tumatakbo sa bilis na labing limang kilometro. At tinatahak po ang direksyon ng uh, Burias Island, kabilang po ang Ticao Island, dyan sa Masbate, at inaasahan po natatawid sa mga bahagi po ng Quezon Province, para partikular dyan po sa fourth and third District ng lalawigan ng Quezon. Ayan po yung mga, mga bayan po ng Catanauan, Mulanay, San Francisco, Narciso at uh, dyan sa uh, bahagi po ng Quezon Province. Inaasahan na sa hapong ito, sa bumaghapon, ay tatawid din ng bagyong si Ambo ang uh, buong Quezon Province o ang fourth uh, and third District po ng Quezon Province. Ano po, yan po yung inaasahan.
Sa ngayon po, nakakaranas na po ang ating lalawigan ng malawakang brownout, ano? At uh, ngayon po ay nakakaranas na po tayo ng uh, paghampas, ano, ng hangin na may manakanakang pag-ulan dito po sa aking lugar sa bayan po ng Gasan. Kung nanonood po ngayon ang ating kabayang si Dave Bautista, bago siya mag-live siguro mamaya, meron siyang pagkakataon diyan, ay pwedeng magbigay din po siya ng update sa magitan ng kanyang mensahe, ano? Habang uh, ihahanda din natin sa magitan ng telepono upang tayo po ay magkaroon din po ng pakikipag-ugnayan sa ating mga kinaukulan, lalo na po sa ating mga kapartners. Kasama rin po ang Marinduque News Community. At kayo po na aming mga kabayan nanonood po ngayon, pakitulungan din po kami to give uh, uh, present updates sa ating mga lugar dito sa ating lalawigan ng Marinduque. Habang tayo po ay nasa ilalim pa rin po ng E C Q o in, uh, in uh, tag dito, uh, uh, community, ano, enhanced community quarantine. Ano po, at uh, yan po yung ating sitwasyon. As of uh, ano, two minutes before nine o'clock in the morning, ito po yung ating sitwasyon po ngayon dito sa ating lalawigan. Nakakaranas na po tayo ng malawakang brownout at uh, ng pagbugso ng hangin na may malaka-laka na pag-ulan. Ayan. So siguro na ito, may mga ilang mga mensahe dito yung ating mga kabayan. Doon daw po sa Antipolo, Gasan ay makulimlim. Parang wala pa yatang uh, ano doon. Pwede po kayo magbigay ng mensahe, ano po? Ayan, uh, tinitingnan natin yung mga uh, mga message ng ating mga kabayan. Pwede magbigay sa atin ng update sa kanilang mga lugar dito sa ating lalawigan. Ano na po baga ang uh, kailang nararanasan na panahon po ngayon. Sabi ni Lisa Ariate, Ari, uh, Ariate, ano, maulan na po dito sa Buena Vista. Ayan. Aha. Sabi ni ano, no, no J P Orin uh, Olirom. Iba yung pababasa dyan. Ramdam na si Ambo sa Buwak, medyo malakas ang hangin na may kasamang pag-ulan kasabay ng brownout. Dito po sa Mansiwat, malakas ang hangin. Ingat po tayong lahat, sabi ni Kabayang Roger Idkila.
Sa Torrijos, sabi ni Kabayang Rosa Constantino, maulan na may pabugso-bugsong hangin dito sa aming bayan sa Torrijos. At uh, dito nga po sa Gasan, gaya rin po ng sinasabi ni Kabayang Jeric Sagid, malakas na ang ulan. May mga area po na malakas na ang ulan at uh, ganun din po, may pagbugso po ng hangin. So may bahagi daw po ng palengke ng bayan po ng Gasan. Ayan. May ulan, pag-ulan na rin po at paghangin, sabi ni Jeric Sagid. So sa lahat po ng ating mga kabayan, from time to time siguro every other hour, tayo po'y mag-a-update po sa inyo ng mga kaganapan dito po sa ating pagtutok. Ang ating nga pong weather updates dito po sa pag uh, pananalasa ng bagyong si Ambo. Bagaman hindi po direkta na inaasahang tayo tatamaan, sabi nga po'y maaanggihan lang, pero ganun pa rin po ang ating paghahanda. Paalala po natin, lalo na po sa mga lugar na kung saan ay maaari pong tumaas ang uh, tubig, magkaroon ng pagbabaha. Maging pagmatsyag po tayo doon mga sa mga landslide prone area. Maging maingat po. At doon po sa mga hindi maiwasan lumabas para mag, ma, may mga importanteng lalakarin, mag-ingat po sa daan. Pero lalo higit, ina-advise po na hindi po tayo muna lumabas. Lalong-lalo na po tayo ngayon ay nasa ilalim pa rin po ng Enhanced Community Quarantine dahil nga po sa COVID nineteen. Manatili pa rin po tayo na mag-antabay sa mga updates sa ating pong uh, ipag- ipagbibigay alam sa inyo. At uh, lagi pong sumabaybay sa Marinduque News at sa mga update din po ng ating po mga ahensya ng ating pamahalaan dito sa ating lalawigan. Partikular na po ang P D R R M O at ang Office of the Governor. Dito sa Dili, medyo malakas na ang ulan at hangin, sabi ni Hillman Poste. Malakas na rin ang ulan dito sa Buenavista, sabi ni Nick Luz Ilesta. At may pabugso-bugsong uh, ulan at hangin na rin po na kaya nararanasan, sabi ni Sheila Cueva Lazo. So mag-ingat po tayo mga kabayan. At gaya po na ating nabanggit, mananatili po kami mag-a-update po sa inyo ng mga kaganapan sa ating pong lalawigan. Sa panahon po ito na tayo po nasa ilalim ng signal number three sa latest update po ng Weather Bureau dahil nga po sa bagyong si Ambo. Sa lugar ng Torrijos, naandyan po ang ating P I A Manager, Romeo Mataak Junior at sa lugar po ng Santa Cruz, si Kabayang Dave Bautista. Yan po yung ating ginawa ngayon diseminasyon na mga kasama po natin sa silid pambalitaan ng Marinduque News upang maihatid po natin sa inyo ang mga kaganapan ngayong araw pong ito hanggang sa makalabas ang bagyong si Ambo.
O, happy birthday nga pala sa ating pong correspondent, si Dave Bautista, na nagadaos ng kanyang kaarawan. Kahit na mabagyo, ay nagatrabaho pa rin. Salamat sa lahat sa Marinduque News Community, sa mga kababayan po natin na lagi pong uh, sumusubaybay sa ating pong mga programa at sa ating pong paghahatid ng serbisyo publiko. Sa inyo po pagtitiwala, maraming maraming salamat mga kababayan. At uh, mamaya po muli po tayo magbabalik. Ano po? Aha, sa maikling recap, ulitin ko po, tayo po nasa ilalim pa rin ng signal number three. Kabilang na po dyan ang uh, lalawigan ng Sorsogon, Albay, Masbate Island, ang Cam Norte, Cam Sur, at uh, ganun din po ang Quezon Province. Kabilang na rin po ang ating lalawigan sa nasa ilalim ng signal number three. Inaasahan na tatawid ang bagyong si Ambo sa lalawigan ng Quezon ngayong maghapong ito. At uh, sa mga kababayan po natin, pwede rin po kayo mag-text mamaya, ano po, uh, sa inyong uh, mga present situation sa atin pong number zero nine two three one eight five three two four zero. Mamaya po, pwede po nyo kaming i-update dyan. Ano po, zero nine two three one eight five three two four zero kung ano na po ang sitwasyon sa inyong mga lugar. Doon po sa mga kababayan natin outside Marinduque and outside the Philippines, mga kababayan natin na nasa ibayong dagat, sa ngayon po ay nakakaranas po tayo ng manaka-naka na pagbuhos ng ulan at uh, hangin na may kasama rin po na uh, pag-brown out. Nasa pag-brown out po, mayroon na po tayong nararanasang uh, brown out po ngayon sa atin pong lalawigan. Muli po tayo magbabalik. Ano po, at uh, muli po tayo mag-updates. Ano po, siguro from time to time o every other hour, kami po ay maghahatid po sa inyo ng mga kaganapan dito sa ating lalawigan. Sa pangalan ng ating pong uh, mga kasama sa Silid Pambalita ng Marinduque News, ako po ang inyo pong kabayan Adrian Rosales. Nagsasabing mag-ingat po tayo. Keep safe everyone. And uh, always pray. God bless Marinduque.